Sumainyo ang biyaya <clears throat> na nagmumula sa kaitaasan ang siya nawang manatili sa bawat isa sa inyo ngayon at magpakailanman. Muli ay natagpuan ninyo ang inyong mga sarili na naghahanap ng pagkain nakakabusog ng inyong mga diwa sa inyong mga nauuhaw, ay inaalay ko sa inyo ang isang tubig na siyang makapagtitighaw ng kauhawan sa inyong mga sarili upang mapanatili ninyo ang lahat ng mga ipinagkakaloob sa inyo ng kabatlayaan. Sa malaon ninyong pakikipag-aral o pakikitalad sa simulaing ito, ano ang naging hantungan o pagpapatunay na ikaw kailanman ay iniipon ang lahat ng mga aral na ibinibigay sa inyo ng kabatlayaan. Tinatago, pinupulot ang lahat na siyang magiging karagdagan sa inyong pagkatao upang hindi masayang sa malaon ninyong pakikitalad sa simulaing ito'y hindi ninyo sinasayang ang bawat kataga. Hindi ninyo hinayang isang tabi ang lahat ng mga aral na sa inyo'y binibigay upang mapagtanto ninyo sa inyong mga sarili na ang lahat ng mga katagang iyan ay tumitimo sa inyong damdamin na ikaw ay isang espiritistang marunong tumanggap, marunong maghintay, at una't higit sa lahat ay ang marunong kang umunawa sa iyong kapwa. Mga minamahal na mag-aaral, sa papaanong paraan ninyo ibinibigay ang inyong mga natututunan, lalo't higit sa inyong mga kapwa na nauuhaw sa salita ng dakilang Panginoon. Sapagkat kayo ang pinili at hinirang upang makapagbigay kayo sa inyong kapwa na magagandang alituntunin na ang espiritista ay walang pinipili, kahit ano ang uri ng kanyang pananampalataya. Pagdating sa kabutihan, pagdating sa magagandang aral, ay naririyan kayo at hinahanap ang lahat ng karapat-dapat upang mabigay ninyo sa inyong mga kapwa na nauuhaw ng salita ng dakilang Panginoon. Mga minamahal na mag-aaral, makailang ulit na ba kayong pinanganak sa daigdigang ito ng mga hugis? Makailang ulit na baga kayong nagkaroon ng kasalanan at sa inyong mga paghihiling sa inyong mga sarili, ano baga ang inyong nagawang kasalanan sa daigdigang ito? Sino baga kayo sa inyong mga sarili? Ikaw baga'y nakatupad na sa mga pasanin na nakaatang sa iyong balikat? Ikaw ay isinilang sa daigdigang ito na kinakailangang ikampay mo ang inyong mangbisig. Hanapin mo ang katotohanan na ikaw ay isang hindi lamang palamuti sa simulain ng inyong natutunan. Kampay ninyo ang inyong mga bisig na maraming kinakailangang matutunan ang lahat at bawat isa, na hindi lamang sa pamamagitan ng magagandang salita, kung hindi kinakailangang gampanan ninyo sa pamamagitan ng inyong mga pagkilos, gampanan ninyo sa pamamagitan ng inyong mga adhikain na ikaw ay isang nilikha na hindi masasayang ang bawat sandali na hindi masasayang ang bawat panahon habang lumalaon. Ang bawat isa sa inyo ay nagkakaroon na ng gulang, nagkakaroon na ng puti ng kanyang mga buhok. Subalit ano ang naging kahalagahan? Yan lahat bagang pinagkakaloob sa inyo ng kabutihan, ay tinuturo sa inyo ng kaitaasan, ay isinasangtabi ninyo. Kinakailangan kupkupin ninyo ang lahat ng mga inyong napapag-aralan. Huwag ninyong sasayangin ang bawat panahon sapagkat marami ng panahon ang lumipas, lalo't higit sa kapanahonang ito. Maghari sa inyo mga sarili ang isang magagandang butil na nagmumula sa kaitaasan, na kayo ang magiging isang sandigan ng sandaigdigang ito, na sa pamamagitan ng mataimtim ninyong panalangin ay maghahari ang kapayapaan ng sandaigdigan. Kayo na mag-aaral ng simulain ng Espiritismo. Kinakailangang kampay ninyo ang mga bisig na yan na hindi kailanman masasayang ang bawat kataga na sa inyo'y ipinagkakaloob. Hanapin ninyo kung saan kayo magiging isang karapat-dapat na mag-aaral. Katotohanang sinasabi sa inyo, ikaw ang pinili at hinirang upang maibigay mo ang iyong kina, ang kinakailangan ng iyong mga kapwa. Ibigay mo hindi lamang sa pamamagitan ng taginting ng salapi, kundi ibigay mo sa abot ng iyong makakaya ang lahat upang sa gayon ay magkaroon ng katagumpayan ng iyong sarili na ikaw ay hindi lamang isang palamuti na nakaluklok sa luklukang iyan. Makatotohanan, madamdamin ang lahat na sa inyo'y ibinibigay ng kabatlayaan. Isa-isang tabi ninyo ang lahat na siyang magiging kabusugan ng iyong mga diwa.
Makatotohanan lamang na maipakita ninyo na kailanman ay hindi nasasayang ang bawat panahon na lumilipas at ikaw ay mayroong tungkulin na dapat gampanan sa daigdigang ito. Yan ang aking iiwan at magpakatotoo kayo. Taimtim kayong manalangin. Taimtim ninyong hilingin sa dakilang Panginoon na kapag kayo'y sama-sama, ang lahat ng inyong mga hinihiling ay matutupad, lalo't higit sa kapanahonang ito. Yan ang aking iiwan at muli, isang ganap na kapayapaan ang siya nawang maghari sa lahat at bawat isa, ngayon at magpakailanman. Paalam, Apostol Pedro.